May mga characters na mawawala na napakabigat para sa amin, lalong-lalo na sa character ko.
May wanted person in a hospital na kailangan naming bantayan para hindi mamatay.
Kung saan nandun ang Tondogang at Red Phoenix, nandun ang Chaos.
Mga kabatang Quiapo, kung sa tingin nyo tapos na ang mga maaksyong eksena, nagkakamali kayo dahil ngayon namin kukunan ang pagligtas ni Tanggol sa kanyang amang si Ramon. Magtatagumpay kaya siya sa misyong ito? Tara, silipin natin ang mga kaganapan ngayon.
Tagapagtanggol. Sino mang nangangailangan, saan mang galing, tutulungan, tawagin lamang ang ating tagapagtanggol. Laban sa mga ganit at
Sa ngayon kasi, ang eksena na binuo ni Direk Coco Martin, nag-escalate na ang tension ng mga Guerrero, Montenegro, kasama ng mga pulis, at saka yung mga bagong karakter. Ang challenge dito is paano i-mount to yung hospital na sobrang laki at saka ang haba ng mga hallway at saka siyempre yung input pa ni Direk C M para sa action. So kailangan ma-fulfill ng bawat unit at saka ng mga bawat mga personnel na involved sa eksena na to. May dalawang unit kami kasi nga naniniwala kami palagi na teamwork ang kailangan para mabuo ang isang eksena at saka mabuo ang mga ganitong palabas.
As a production staff, ano yung mga challenges hinaharap natin kapag may kinukunan tayong action scenes at saka big scenes like this?
Kailangan pagplanuhan natin. Usually, kapag mga ganitong actions, kailangan natin ng mga stuntman. Buti na lang, may action team tayo. So, may mga stuntman tayo na nandyan kapag kailangan natin ng action. Depende rin sa action na kinukunan eh. Minsan kapag may mga car chase o may mga eksenang dumadating ang sasakyan, may barilan na mga nakasakay na mga goons. Kailangan natin ng harness, gano'n. May mga kinokontak din tayo para sa mga ganong klaseng equipment for the safety ng actors natin, pati na rin ng mga talents natin.
Punta kami sa ospital para iligtas ang tatay ko na si Ramon. Kaya lang hindi namin inaasahan na ang lahat pala ng mga kapulisan doon ay nakahanda para hulihin kami. At darating din pala doon yung R P G group para tambangan din kami at patayin si Ramon. Kaya isang malaking aksyon na mangyayari. And then may mga characters na mawawala na napakabigat para sa amin, lalong-lalo na sa character ko na hindi aasahan ng mga manonood at ng mga tao na mangyayari yung bagay na to at mawawala yung mga character na to.
So ano po ang misyon ngayon ng kapulisan dito sa hospital? Ay, kayo po.
Um, para i-revive siya. Ngayon, may binabantayan sa hospital kasi may V I P and very wanted person in a hospital na kailangan naming bantayan para hindi mamatay.
So, andito ako kasama ko ngayon ang Tondo Gang at si Angkong Lucio. Ano ba yung misyon nila ngayon?
Andito kami sa hospital para lusubin at kukunin si Ramon Montenegro. At siya ay aming dadalhin kay Mayor Roberto.
Anong masasabi niyo po sa eksena ng mga kinukunan natin ngayong gabi?
Maraming tao, maraming eksena, pero na-handle siya ng mabuti.
So, nakaka-tense yung mga ganitong barilan.
Excited din dahil uh, nandito na naman kami kasi kung saan nandun ang Tondo Gang at Red Phoenix, nandun ang chaos.
Nakaka-excite na nakakakaba, syempre, panibagong experience na naman at sana magawa namin ito ng maayos para malupit yung mga mapapanood nyo lalo.
Ako, mayroon akong gustong sabihin sa inyo. May isang kahindik-hindik na mangyayari sa susunod na mga pagkakataon. Abangan ninyo, mga kasama. Abangan ninyo.
Huwag kalimutan na subaybayan ang Batang Quiapo at ang pakipagsapalaran ni Tanggol sa kanyang bagong buhay at saka sa mga taong makikilala niya.
Sana subaybayan at suportahan nyo kami gabi-gabi dahil talagang pinagbubutihan namin yung trabaho namin para mahandugan namin kayo ng magandang pinanonood ninyo sa bawat gabi sa inyong tahanan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aming mga kapamilya.
For more exclusive scenes like this, like and follow the official social media pages of C C M Film Productions.